Kung mag-i-imagine ka ng standing sa Western Conference ng NBA, ang iisipin mong mangunguna ay Denver Nuggets or Phoenix Suns kasi sila yung may mga malalakas na players. Pero sa tingin ko walang nakaisip na ang Minnesota Timberwolves ang uupo at the moment sa ibabaw ng West 13 games into the season. So mapapatanong ka, bakit kaya sila yung number 1 sa West? Malaking dahilan dyan ay ang kanilang depensa na nangunguna ngayon sa buong liga. Tignan nyo rito, kontra sa New York Knicks, ang pinapabantay nila kay Jalen Brunson ay itong best perimeter defender nila na si Jaden McDaniels. Potential na Defensive Player of the Year contender din po itong si McDaniels mga idol, at kung itatambal mo yan sa perennial Defensive Player of the Year contender din na si Rudy Gobert, edi sila talaga ang bubuhat sa depensa mo. Isipin mo, itong long 6'9 versatile player ang unang tatao sa'yo pero ngayon napapasok ka na sa loob, inaabangan ka naman itong long arms Dennis Stifle Tower. Muntik nang mapasok to pero mahirap talagang gawin yan kung ganyang sumasabay si Gobert. Nagbenepisyo rin ang Wolves dahil ang New York ay naka 2 big man lineup, si Randle at Robinson nga. So ayos lang yan kasi sila rin ay naka-oversized front court with Gobert and Towns. Obviously itong si Karl Towns po ay weaker defender kontra kay Gobert, kaya parang hindi rin kanais-nais tong ginawa ng New York na pinaswitch nila si Gobert kay Randle. Pero ayos lang din siguro kasi napapalis mo to sa painted area kung saan siya malakas. Although mahaba pa rin talaga ang mga galamay nito. Tignan niyo po itong ginagawa ni Nickeil Alexander-Walker. Noong gusto nang pumasok ni Randle, bigla siya dyan makikiagaw para syempre mabisong tumira si Randle sa moment na yan. Pero bumalik din naman siya kay Brunson kasi ang hirap nga din naman kung iiwanan mo yan. Minimake sure lang niya na lalapit lang si Randle sa loob para si Gobert na ang bahala. So yun yung ginagawa nilang plano. Kapag kasi asa loob na tapos andyan si Gobert, matik mahihirapan ng kalaban. Tulad nga rito kay Randle na nag-alatrumpo na lang siya kaya kinick out na lang. Dito makikita natin na ayan, aabang lang si Gobert sa ilalim at maiilang talaga ang mga kalaban niya dahil syempre ang haba niya. Hindi po pwede sa loob at malamang i-kick out na lang nila to in which nag-aabang na rin ang ibang mga Wolves defenders. Ang Wolves din po mga idol ay number 1 sa West at number 2 sa buong liga in terms of rebound percentage. So syempre, more possessions para sa team mo ay lagi naman din positibo. And ang isang bagay din kung bakit ganon kataas ang rebound percentage nila ay dahil sa simpleng bumabox out sila. Kita nyo na kahit mas maliit si Troy Brown dito kay Randle ay nakikipagpestuhan talaga siya dyan sa ilalim and somehow ay nakuha niya pa rin yung bola. So sa batang mga idol natin dyan, maaari nyong gayahin niyang si Brown and hindi man appreciated gaano yung ganyan pero paniguradong nakakatulong sa team. Kahit na hindi ikaw yung makarebound, ayos lang basta syempre hindi mo rin hinahayaan na ang player ng kalaban ang makakakuha ng bola.
And ayan, going back sa interior defense nila, ayos lang kahit dito sa pag-drive ni Barrett ay nasa gedli lang si Edwards. Kaliwete rin naman po itong si Barrett, so okay yun na andun din si Edwards sa side ng strong hand ni Barrett para mailang din tong tumira. Pero hindi pa yan yung maganda sa depensa, kaya ayos lang na nandyan si Edwards at wala sa harapan niya kasi nag-aabang lang din naman si Gobert sa loob. And like we said kanina, dito na talaga kasi malakas si Gobert. Okay din ang opensa nila syempre sa pangunguna yan ni na Ant Edwards at Karl Towns. Although ang nagpapalakas talaga sa Wolves ngayon ay ang kanilang depensa. Sineset up nila ang kalaban para sa success ni Gobert at nililid nila ang mga umaatake patungo nga kay Rudy para mailang silang tumira or baka nga hindi rin sila makatira at all. Hindi rin biro maging 3-time Defensive Player of the Year at napapakita po ni Gobert ang ganyang mga qualities dito sa Minnesota. Malaki siyang dahilan kung bakit nangunguna ang Mini sa defense ngayong taon so far. Tignan natin kung masusustain nila to sa course ng season.
Ano po ang masasabi niyo sa video natin ngayon? Ilagay niyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section down below. Kung nagustuhan niyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel at ako nga pala si Jonas PB, and as always, hanggang sa muli.